Hello mga kabatang helmet! <laughs> Siyempre, ganda-ganda ba sa si videographer? <laughs> Bisa ba videographer? Babayad kami mga batang helmet. Ayan, tuloy mo na papanukli. <laughs> So ayan mga batang helmet, syempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel ko. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepa ng sasasaw namin videographer.
No price.
Hindi nga pwede sa akin yan. So ang for today's video mga kabatang helmet, mamaya na ako e mamaya na ako e-epal.
Charon.
Pero ngayon mga kabatang helmet, ito ang aking day one. So ito ang ano, braces one oh one, no? Video ko. Filipino. <laughs> Filipino.
Sige. Labas mo dila.
Lalabas ko ba?
Filipino.
Filipino. Ah.
Hindi, yung gumagano.
Filipino. <laughs> Naku, mamaya mga batang helmet, abangan nyo yan.
Soba.
Kung sino yung si Filipino. Pero nga,
Pili gano'n, chili.
Philly. Ayun na nga, pilalayas na tayo ni ate.
Oo nga eh.
<laughs> Thank you po.
Tama.
So, ayan. Bumili lang naman ako ng toothbrush. Uy, baka akalain niya, hindi tayo toothbrush, mga batang helmet. Hindi, bumili tayo nung toothbrush na para sa mga sampayan. Kaya, kasi hindi pwede yung normal na toothbrush na ginagamit po natin. Nawala si videographer. So, ayan. Videographer, for today's video, magpapasalamat muna ako sa pangmalakasan na pinalipad ni Sir Labsi Mais.
Mm. Mm. Yes, thank you.
Maraming maraming salamat Sir Labsi Mais sa pangmalakasan na pa-super thanks nyo po kagabi. And ito, mag-update yes, sa mga patuloy na mga nagpapamember, especially si Sir Christian Cheng, si Me and My Music.
Tsaka sa mga patuloy na nagpapamember. Thank you, Choy.
Ito nga pala, mag-update muna ako mga kabatang helmet. Wala pa po yung revenue natin sa YouTube ha. Baka nagtataka po kayo kung bakit wala pa akong update regarding dun sa uh, pagbibigay ayuda kila Nanay Maxima Robles sa Tacurong Sultan Kudarat. Wala pa po kasi yung revenue ni YouTube. Dapat ngayon may email na sila pero hindi ko alam kung may glitch ba si Google AdSense pero wala pa ako nare-receive na email. Magpa-follow up na ako nito. <laughs> So, ayan. Basta i-update ko po kayo mga kabatang helmet once na na-receive na natin yung revenue from YouTube and from Google AdSense. Pero sa ngayon, wala pa talaga. Bakit kaya, no?
Sino kalabang?
Minsan talaga delayed sila. No? Pero, dapat kasi may email na yun eh. Pero ayan, ayoko hanap palabang. Hindi nga pwede dyan.
Hindi ka kakain. Ako na lang.
Hindi.
So, ito yung aking braces one oh one.
Mamon.
Mamon. Day one.
Ganun.
Ang hirap mga kabatang helmet. So, sa mga nagtatanong na bakit lang tayo ngayon nagpakabit ng sampayan.
Hmm?
Hindi talaga ako, may pumuputok. <laughs> Hindi ako talaga dapat magpapakabit. Kaya lang,
Ano magpapakabit?
nag-sway na siya. Ng sampayan, ito. Uh, pero kasi, nag-sway na po yung sa baba ko. Eh, ayoko naman masira yung ipin natin na nakasway na siya. Wala na yung normal bite niya. Kaya kailangan na natin magpakabit. Pero, itong taas, hindi ko talaga ipapagalaw yan. Kahit anong mangyari. Siswerte yan sa akin. Charot! <laughs> Chararat. O, ayan mga kabatang helmet. Balitaan ko kayo kung ano yung magiging ganap sa Filipino.
Ano? Paano?
Filipino.
Uy, labas talaga yung dila.
Filipino.
Ang poga.
Ang <laughs> abangan nyo yan. Kung sino yan. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Hirap ako magsalita mga kabatang helmet, pero push lang to para sa kinabukasan. Charot. <laughs> At para sa ekonomiya. Dadaldal at dadaldal pa rin tayo. <laughs> Sabi ko nga, sa buhay nyo, nag-helmet din ang bukid. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nagugutom na ako.
Hindi kayo na makatulog. Ano gagawin natin?
Pwede talaga ako makakain mga batang helmet.
Adi yung pares doon.
Hindi.
Hihimayin na lang.
Alam niyo yun, kain na kain ako, pero
Gusto mo ng pares, diba?
gusto kong kumain, pero hindi ko magawa. <laughs>